Magandang hapon po mga kabiyahero dyan. Kami po ay papunta ngayon ng Leyte. Ayan. Habang po tayo nasa biyahe, meron tayong makikitang mga kalsadang ginagawa mga kabiyahero. Ayan po, may mga kalsada na yan na ginagawa. Meron po silang mga tao dyan na nanghihingi po ng barya-barya lang. Meron tayo kabiyahero na 2 piso. Ayan, kabiyahero. 2 piso. Ibigay natin to sa mga tao dyan na nanghihingi ng barya-barya. Alam mo, kahit barya lang po yan, masayang masaya na yan sila mabigyan natin. Pag naipon din daw naman kasi ay marami yon mga kabiyahero. Alam mo, napakababaw lang talaga ng kaligayahan ng tao. Bigyan mo ng konting bagay, mahalaga na yun sa kanila. Ayun. Ayun mga kabiyahero, na i-itsa na po natin yung 2 piso. Ayan, meron po dito pa sa isa, sa kabila. Titignan natin at ihulog natin ulit itong ating 2 piso. Kasi kabilaan yan mga kabiyahero. Doon sa papalapit tayo, meron doon isa. Tapos dito naman sa medyo dulo na, meron din po yan mga kabiyahero. Malaking bagay na to sa kanila kahit 2 piso lang. Kaya alam mo, ako talaga nagbibigay kasi ang hirap din talaga ng buhay. Ito si ate. Ayan, ayan sila nanghihingi. Ayan. Ito si ate naman. Ibibigay natin yung 2 piso. Ayan. Masaya na yun sila mga kabiyahero na nabigyan natin. Nagbibigay talaga ako kasi ngawa din ako. Talagang kung mayroon lang akong maraming pera, ayan o, biyahero, bibigyan ulit natin. Marami lang akong pera na ako, bibigyan ko talaga yan ng napakarami. Sabi ko nga, pag ako yumaman ako, maghihirap ulit kasi dami kong bibigyan. <laughs> Dami ko talagang bibigyan. Kaso, ay, yun, sa haba ng biyahe namin hanggang Leyte, marami kaming mabibigyan. Kahit pa barya-barya lang, masaya na kami doon mga kabiyahero, yung makapagbigay ka lang sa kanila. Ayan, tingnan natin, meron pa ulit sa dulo. Bibigyan ulit natin. Tingnan natin mga kabiyahero, meron pa yan doon. Kasi mahaba kasi itong ginagawang kalsada na to mga kabiyahero.
Ragay ito, ragay.
Sa Ragay tayo ngayon, ano? Nasa Ragay kami ngayon mga kabiyahero. Ayan, meron pa ulit yan dito. Sa haba kasi ng ginagawang kalsada, marami din sila na nanghihingi.
Kahit barya lang po mga kabiyahero, talagang malaking bagay na yan sa kanila. Yan. Masaya na rin sila. Kung marami lang akong pera nako, hindi lang 2 piso ibibigay ko. Sa haba ng biyahe namin, marami po talaga kaming nabibigyan. Nag-iipon talaga ako ng barya-barya kahit piso-piso lang. Nag-iipon talaga ako niyan. Kasi yun nga, pambigay ko nga talaga to sa kanila. Balikan kami niyan, pabalik din, pabalik ng Laguna. Ayan, meron ulit si Kuya dyan. Ayan, bibigyan ulit natin. Ayan, bigay mo nga kay Kuya. Hindi mo naman binigay. Ayan na, nabigyan na. Nabigyan na naman. Nabigyan na pala dun sa kabila. Ay, okay. Wala na. Tapos na. Ayan. Kaya sa muli mga kabiyahero, tingnan natin ulit dun sa susunod na mga daan. Thank you for watching.